Bahay ni Rizal.
May Calamba kasi, di ba? Dito.
Ayun o, bahay.
Simbahan yan.
Ito no.
Simbahan yan.
Yung bahay ni Rizal, kumahan o.
Saint Baptist Church.
Oh. At nandito kami guys sa bahay ni Rizal.
Luma, no?
Ayan o.
Ah, ito.
Oh, ayan ang bahay ni Rizal guys.
Oo nga. Nasa Calamba nga pala tayo. <laughs> Google.
Ayan, di ba?
Ah, yung Calamba Rizal Shrine. Kaso sarado na siya.
Sarado na.
Kasi siguro. Hapon na. Parang sarado na siguro.
Yan yung bahay ni Jose Rizal guys. Oh.
Oo nga, no?
Yan yung bahay ni Dr. Jose Rizal Shrine. Ayan o.
Dyan siya pinanganak. Ayan ang birthplace of Jose Rizal.
Oh, yan siya pinanganak si Dr. Jose Rizal guys. At yan siya bininyagan sa simbahan na yan.
Ooh. Wow.
O, di ba?
Sabi, no?
Yan pala yung simbahan na yan, guys.
Saint John the Baptist.
Oh. Yan o. Dr.
Grabe.
Jose Rizal Shrine.
Nag-field trip kami dito dati.
O, di ba?
Ay, tsaka pinuntahan na natin to, di ba, ng Bionic?
Oo.
<laughs>
Napadaan kami sa bahay ni Jose Rizal.
Wow!
Wow, hindi namin nakalain.
Di ba? Wala.
<laughs> Minsan open yung si Google.
Ang galing talaga.
<laughs> No.
<laughs> Nililito ko ni Google.
Oh, may video ako.
May reason talaga ang mga bagay-bagay. Kaya huwag kang, ano, yung mga delays ay may dahilan.
Ayun, ah.
Yan ay mga blessing.
Kaso traffic tayo dinaan eh.
Oo, ganun talaga. Kasi hapon na.
Traffic, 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 traffic. Hindi ko yan.
Google pala yun. Kaya traffic. Diba? Anong dati?
Kaso, daan natin yung bahay ni Rizal, ah.
Ang wala sa plano ko.
Kaso, sarado na bino. Ano yan?
Sarado yun si hapon. Ay,
Ano,
school yata yun.
oh,
Jose Rizal Memorial School.
oh, nakadaan tayo sa bahay ni Rizal.
<laughs> Tsaka yung simbahan na luma. Di ba yung pinakita ko sa'yo?
Ito na pala yun.
Sa tabi lang. <laughs>
One way pala ito, Han.
Oo nga, no? Walang kasalubong.
One way, oh.
Diba? Kung di ka niligaw ni Google. So, ito naman talaga yung exit.
Hindi, iba yung dinaanan ko nun eh.
Diba?
Oh.
Ah, diba? Pinadaan pa.
At na-side trip na kayo doon.
Side trip kayo, makita niyo yung bahay ni Rizal, tsaka yung mga church, date-date muna.
<laughs>
Eh. <laughs> Ah,
Calamba City. Yan ha, Calamba City. Okay, ibang daan din to ha. Ganun bahay din yan. Daming bata oh. Naliligo. Itong dinaanan ko noon. Crossing na to, no? Dumaan dito kanina, hindi na?
Dumaan tayo dito.
Oh?
Hmm. Sabi ko, ay may riles pala. Diba? Naalala ko ito kanina. Kasi nagulat ako, meron palang riles nga sa Laguna.
Riles ng train, ako ng Bicol.
Dumadaan pa ba yung PNR dito?
Oo.